Ay, magandang hapon ninyo tanan. Okay. Mao ni ako ang nadawat sa akong agalon na si Auntie NN sa gawa sa USA. Salamat kayo. Kahapon ako na dawat. Salamat kay Auntie NN. Wag na wag tag Auntie NN. Oh, mura na og rapper ani, mura og siyan ko eh. <laughs> So nice kay guys. Oh. Sapatos nimo guys, so di mabangbang guys. Kung ipasilip ninyo ang guys sponsor na ko ani guys ha, si Auntie NN sa gawa sa mga galon. May sponsor ani para ko sa kuha mga vlog-vlog ko noon eh. Wapo kay pagkalo guys. US nagikan guys. Hasta ni akong mga suot guys. Hasta ni short. Napay tag. <laughs> Aron pa guys, aron tingnan nagsuot. Ang gihatag guys. Oh. Apa ni headset guys? Mahal yung pagka headset guys. Alright, yan. Salamat kay Auntie Nin. Sa mga saan gihatag. Sponsor na ako na si Aaron karon guys sa akong mga lisan. Gawa. Ano yung sponsor na ako guys. Ano gihatag na ako sapatos guys. Di kagawas yapon guys. Orang ipasilip niyo guys ba kay para kaya ako wa mo ko sweldo sa kuang YouTube guys. Pero ipasilip ninyo. Tinin may kay sponsor na ako sa kuang sinina guys. Kagakaron. Orang ipasilip. Asa mangita na guys oh. Headset guys. Galing US. Okay kay pagka headset guys. So, ipakita guys. Salamat kayo. Amen. Headset. Ihatag. Mura mo si Pastor Quiboloy ani noon guys. Wa ko kaya mga headset sa gawas. Puro na gawas ang ito guys. Headset guys oh. Samsung. Di magwanta na guys. Ang pasilip na guys. Sponsoran lamang po ko guys kay wala pa ko sweldo sa YouTube. Mo ni yung gihatag. Sure. Kaning sapatos guys. Oh. Wow, sapatos guys. Daan ba? Salamat kayo.
Yung tagan. Ako na ni magamit ug ako ang vlog vlog. Hindi ang tarong, guys, Robin Robin pa. Pero salamat kayo. Karon po kasuot, guys. Oh. Gikan yun sa gawas mismo. Video ko si Nina, guys. Eh, laban ako masuot na gikan sa gawas, guys, ukay-ukay man. Kani gikan yun dito, guys, na dili ukay-ukay, pinalit yun dito. Oh. Napa ni usang si Nina, guys, wa pa na sa utak kay ako man. <laughs> So, kani nalimtan na ako kasunis na guys, ang pinang gidala diri. Oh, ano yung sapatos, guys. Katong itong usang sapatos na ako, guys. Lain kato usang sapatos na padala nila nako. Unya kay di man ako maigo, guys. Ako man kayo di tuwas ako ang agalo na igsuon niya. Kabaylo na lamang mi. So salamat kayo sa sponsor ni sinina sa akong vlog vlog. Thank you kayo, ate. Sa mga hubo.